What's up mga kautol? Magandang umaga po. Yon. Tayo po nandun na uli sa linang at talagang <laughs> araw-araw po ay. Ay, umulan uminit po tayo nandun eh. At uh, kailangan po ay. Tayo naman po ngayon mga kautol ay maghahakot po na kaiba na ng ipot po. Tayo po maglalagay ng chicken manure po sa ating silihan na ginamasan po namin ni Kuya Pago. Yan, bali nandun na po yung tatlo. Limang piraso po yung aking hinakot na yung kaiba na. Aray, dulas ah. Meron pa po tayong lima. Pang suporta mga kautol dahil uh, mamahal po ang ano ay gulay. Kapag kain ni ano ay nasa loob. Kapal ng buhok mo pala iba na ba? Ito pala gugupitan ko na rin. Susunod na araw. Utol, may nangka bunso. Ay, si Utol po naghahakot. Bunso, naghahakot ka ba?
Oo.
Nan. Nang niyog, nagniyog ba kahapon?
Oo, nagdinig po.
Yan.
Ngayon po ating
Ay, Utol, nagkakari.
tingi.
Ikaw daw.
Yeah. Tingnan ko.
Mahawak ka lang. Ay, ikaw na nga ano.
Hmm.
Sige.
Oh, hawak ko eh. Tingnan ko.
<laughs> Sige.
At pong titingnan.
Okay, magkabog.
Pag hinog, positive.
Pag hindi, negative.
Negative.
Yan.
Ano, tol?
Ay! Utol!
Ay, matigas pa, tol.
Tigas pa.
Nga, ay, tak. Pero, bukas, mga makalwa, oo.
Yari na.
Hilaw pa.
Pwede na. Ay, ilaw pa. Ah, mga utol, bali karga na po namin ni Ivana. Yung ipot po. Pagkakaan naman po niyan mga utol ay. Baka wala pa yung sampung, ah, baka wala pa yung twenty kilos. Yan. Tayo po'y ano na. Ah, papunta na po sa halamanan. At ah, maglalagay na po tayo. Kailangan po ng protection mga kautol ng ating sili. Dahil ang bilis po kapag ganitong maulan, parang mabilis pong ano, maluto ang sustansya po ba. May dala tayo sa lukot at pag emergency mga kautol biglang naulan. Ano po yung ano, ginamasa namin ng Kuya Pago, yung area number three na silihan. Mainam na mga kautol, ano po natin na itaktak po natin are. Gawa po ng para po makasingaw-singaw ang ating pong ipot. May gloves naman po tayo mga kautol na dala po. Tamang-tama po mga kautol at naulan naman po din, naulan. Naulan-ulan po.
Takpan natin. Para po makasingaw. Natin pong ipot. Hmm. Kasi singawin po muna natin. Yan ang init po. Huwag po natin didiretso sa agad-agad po sa puno at ay, patay. Patay po ang ating pong tanim. Hayaan lang po natin ganyan. At uh, mamaya-maya po mga two hours, pwede na po natin ilagay. Kalat lang po natin. Durog-durugin lang natin mga utol para ano po. Medyo buo-buo po iba eh. Sinda utol lang po busy. Nasa kabila po nag-i-spray ng halamanan po niya. Yeah. Durog na po yan. Bago po natin isalang ay durog na po. Advantage po kapag na rin meron pong ano, pataba na chicken manure po sa puno ng ano, ng ano po, ng sili. Laking tulong po nito eh. Kahit walang fertilizer na abono, basta may chicken manure po, ay sigurado po ang halaman po. Ayan, ang ganda. Yan, turog na po. Bali limang sako po ito. Natin po itataktak sa bago na silihan, tapos sa luma.
Alagang alaga po natin yan mga kautol. Maganda sa gabi ay spray tayo. Wala pong problema. Basta may resulta pong gaganda ang ating halaman, ay ayos po yan. Tiyaga-tiyaga lang po ay. Tuyo-tuyo. Ganda oh. Sariwang sariwa. Sigurado na mga kautol ay ang ating pong silihan ay nabusarga. Pasintabi po sa kumakain mga kautol. Meron po ipot ng manok. Ang dami niyan. Tudurugin natin para durog na durog po. At mga kautol, abi din natin para sayang, hindi sayang yung ating pagod at uh, sakripisyo po sa ating halaman. Tabaan yan mga kautol. Busarga po yan. Para mas lumaki po ang bunga. Chicken manure. Pilpil na po ang lupa rito eh. Kailangan po suportahan. Bigyan, mabibigyan po natin ng nutrients ang puno. Siyempre kailangan din to ng ano eh. Kung sa tao, mga kautol eh. Wala sustansya, wala ang lakas. Parang ano din po yan. Parang halaman din po. Tama-tama, lagi po naulan din eh. Yung halaman po yan, ang ganda. Hmm.
Ay, ano po isang linggo eh.
Yan ang taba.
Yan, ang taba na rin. Nakasingaw na po ay kung hindi ay ah,
Patay.
patay po ang ating sili.
Init ay.
Kapag ganitong nakasingaw na po, ayos na. Second layer na po mga kautol. Taba nito. Ah. Basta chicken manure po. Walang tatalo. Ganda ng halaman.
Yan, bali mga utol, yari na po. Ating pong nalagyan na lahat. Ah, ah. Yan, ang ganda na po niyan. Oh. At uh, yan, ang taba na. Oh. Bulaklakan na po ay. Yan, ang ganda na po ng ating halaman. Yan, ang pataba po niyan. Oh. Lahat ay meron na. Hmm. Yan. Hindi po tayo ano, hindi natin kailangan pabayaan ang ating halaman. Focus po tayo sa lahat. Tubigan, halaman, puti. Puti uli. Nagsusunod-sunod na po ay. Sunod-sunod po ang ating gawa. Kaya po salitan mga utol. Gamasin pa nga po are yung sa ating bag, yung ating lumang silihan. Kaya alam ba, pagkadaming bunga ay. Hmm. Ah, hitik na hitik po ay. Oh. Nakahitik oh. Hindi kaya ang puno. Yan, tumba na. Hmm. Tumba na po. Ah, ang daming bunga. Yan po, parang ulan na eh. Walang tigil po ang ating siling are. Yan. Are naman yung atin, bago. Pag namatay na are, may kapalit are. Saka yun po. Tuloy-tuloy lang po yan. Hmm. Yan mga kotol, tayo po umuwi muna sa bahay at uh, kumain po ng tanghalian. Yan, bali po tayo nandun naman sa tubigan po. Tayo naman po ay nag uh, kanina pong maga, nag ano tayo, naglagay ng chicken manure, ah, chicken manure po sa silihan natin. At uh, tayo naman ay magtatanggal po ng kabog din eh. Ah, ng kabog baga ng kito po sa aking pundapugan mga kautol. Yan, dito na po tayo sa uh, tubigan po. Alisin po natin yung kaya po mga kautol, dahil ito po yung aking tataniman ay. Ah, lagyan ng dapog ito po. Kaya po. Kailangan po isaid. Ang dami po kayo.
Yan, ang dami pong kaya po. Yan mga utol, yari na po rin. Dapugan oh. Ah, linis na linis na po yan. Hmm. Ang laki natin patubig po ay. Hmm. Nanganganod ang kaya po. Ah, kondisyon na kondisyon mga kautol. Mga kautol, tamo po. Ito po yung piste na sinasabi ko sa inyo. Yan, oh, punong-puno din eh. Ayan. Kagandahan lang po din sa amin mga kautol ay ano po. Sa akin tubigan po ay ang patalunan at tatapunan ko ay ito. Ah, gubat na. Ay sa iba po ay nagreklamo at gawa po ng ano ay ah tatapunan ay kahangga din ay magagalit po yun. At tara po yung piste ay sa amin yan oh. Kito po yung kito. Yan. Kaya tayo pong itatapon. Sa amin. Atin po itatapon na rin eh. Sa gubat. Para maminos-minos naman po tayo sa upa. Araw-araw naman po tayo nandun ay. Di bago po tayo magsimula sa na rin. Tayo-tayo po ay. Tulak-tulak. Oo. Taga-taga lang po. Ayan, dahil po na rin mauubos sa pera, mga kautol. Ito, mga peste sa amin po. Dito. Oh. Ah. Oo, ito nga po, ba't dumami sa amin ng ganito? Dati walang ganito ay. Nawala po yung ano ay. Yung tawag dun. Yung linta. Nagkamera naman ang ganari. Saka po yung kaya po kailangan itataboy mga kautol. Para umalis. Taboy-taboy. Nang mas mabilis po. So tayo.
Ito nga rin nabibinta mga utol, ang dami ko ng kape pera. Ay hindi po ay. Aray, piste nga. Yaon mga kautol. Tampot yari mga kautol oh. Tayo-tayo lang po ay. Hawan. Stay ano lang mga kautol, uh, tsaga-tsaga lang talaga. Kasi kapag pinarsa mo yan, makapagod ka agad. Pitik-pitik lang po yan. Tsaka tsaga-tsaga. Naanod na po iba eh. Oh. Hmm. Ay, kung di makatanggal mga kautol yan ay. Oh. Ang uh, aanin mo pong pera, napakadami ga ang iyong magagastos dyan. Libo. Libo-libo po ang iyong babayaran sa tao. Kaya inuunahan ko na po habang di pa nagsisimula. Nandito lang po muna ako, nakapokus. Halaman, ganyan. Tapos dito, para hindi na tayo masyadong gagastos sa tao po. At uh, diskarte lang sa bukid po, ya. Mabilis matapos. Yan, sana pinaka-inspire sa inyo mga kotol. Sipag lang po, tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.